Hello mga kachusi, magandang buhay sa inyo. Hello, it is for today's video. Share ko lang sa inyo, nag-unbox tayo ng in-order ng aking anak para sa kanyang lola. Ayan, nag-order siya ng tawag dyan, arinola. Arinola na parang upuan siya. Medyo mataas siya para sa mga oldies, para sa mga senior citizen. Siyempre, yung mga senior citizen sa gabi, madalas na yung pag-ihi nila. Eh, kesa pupunta pa sila ng banyo, mahirapan pang maglakad. So, ayan, mas ano to, pwedeng-pwede to para sa kanya. Good for them. Eto, tingnan nyo, i-unbox natin siya. Ayan nga, oh. Medyo nahirapan lang tayo. Mura lang naman to mga kachusi. Ayan, ang maganda to, bagay na bagay sa mga senior citizen. Hindi sila mahihirapang umupo kasi para siyang chair. Para siyang chair na hindi ka, syempre, yung matatanda, mahirapan na siyang umupo. Di ba? Pag umupo sila sa mga arinola, eh, hindi na sila nahirapan silang tumayo. Kaya ayan, tamang-tama lang to sa kanila. O, di ba? Ang ganda-ganda niyan. Okay, halika, tingnan natin. O, samahan niyo ako, unbox natin siya. Ayan, ayan. Umpisahan na natin, i-assemble na natin siya. Madali lang naman siya i-assemble, though wala siyang guide, pero simpleng-simple lang, basic na basic lang yung pag-assemble niya. Ayan, may kompleto siya. Thank you sa seller nito. Arrive yung package in good condition. Madaling i-assemble. Ayan, kompleto ang mga accessories niya. Tingnan nyo lang. Okay, samahan nyo ako. Start na natin siyang i-assemble, ha? Oh, ayan na nga. Oh, konting-konti lang. Ayan. Last part na tayo ng pag-assemble nito. Ayan, oh. Meron pa siyang lalagyan ng tissue. Kompleto siya. Ayan na. Buo na po yung modern arinola ni Lola niya. Ayan. Oh, di ba? Okay. Lagyan, meron pa siyang ganyan. Parang stopper. Ayan. Oh, madali lang siyang paggagamit. Pwede nang itapon. Ayan, may cover pa siya. O, di ba? Ganyan. May holder pa, may hawakan pa siya. Ayan. O, ganun lang. Napakasimple. Kung itatapon mo na siya, ayun, tatanggalin mo na yun. Meron din siyang ano, holder din siya. Yung pagtapon mo ng ihi. O, di ba? Ang galing. Ang ganda-ganda. Bet na bet ko to talaga. Bagay na bagay talaga to sa mga senior citizen. Alalahanin, malapit na rin ako mag-senior. Siguradong kakailanganin ko rin yan. Okay. Ayan, o, di ba? Ayun yung pinakaihian niya. May cover.
O, di ba buo na. Try nga natin. Subukan nga natin paupuin si Lola kung okay na okay sa kanya yan. Ayan, upo na si Lola. O, di ba saktong-sakto lang siya. Di ba maganda, bagay na bagay. Di siya mahihirapan. O, yun lamang. Maraming salamat. Bye!